Welcome back mga kalakdan. Uh, ngayong araw na po to, eh, pag-uusapan po natin kung paano gamitin ang red cell. At saka pag-support naman yung isang YouTube channel natin, yung Mister Pangs T V. Uh, yung mga content doon is uh, travel, pagkain, saka yung buhay ko. At saka bago yan, uh, pasok muna natin yung intro ko. Uh, ayun, uh, salamat pala sa suportang binigay nyo sa channel natin kasi uh, naka two K na tayo.
You know I'm mobbing with the D R E.
Uh, maraming salamat talaga sa mga suportang binigay nyo sa channel natin. Uh, sana huwag nyo po kayong uh, magsawang sumuporta sa channel natin. At sa, uh, papakita ko na sa inyo yung uh, mga sisiw ko na, na bagong pisa. Uh, sweater kelso yon. Uh, ililipat lang natin mula sa pagkakapisa ng paglimlim, uh, lipat natin sa lagayan ng mga sisiw. Uh, ayun po, uh, sana suportahan niyo po yung channel natin kung gusto niyo yung mga ginagawa nating content. Kasi uh, halos kasi uh, mga nagsasubscribe is five percent lang yung nagsasubscribe at saka yung nanonood is ninety-five percent yung nanonood lang na hindi nagsasubscribe. Uh, pakita ko yung, yung ano, chart dito kung gaano karami yung uh, nanonood, pero nung nag-subscribe eh five percent lang. Uh, sana suportahan niyo yung uh, channel natin kung gusto niyo yung mga content na ginagawa natin. Ah, uh, ngayon pong araw eh ngayon po yung napisa yung ano, uh, inaabangan nating sweater kelso na uh, naglilimlim. Ah, uh, papakita ko sa inyo, uh, kukunin natin tapos lalagay natin dito sa ano, uh, ito sa may karton. Uh, lalagay natin kasi lilipat natin sa ano, lagayan ng ano, mga sisiw. Ah, uh, pakita ko sa inyo yung mga sisiw na bagong pisa. Uh, sweater kelso po 'yun. Ayan po yung uh, bagong pisa, ayan oh. Ah, napisa lahat yung mga itlog. Uh, kukunin lang natin kasi uh, kahapon pa yung ano, talagang unang pisa niya kahapon. Eh ngayon naubos na yung itlog na napisa niya, kaya lipat na lang natin sa lagayan ng mga sisiw.
Ah, ayun, ah, nalipat na natin sa may karton. Ito yung karton. Ayan. Ah, nalipat na natin yung mga sisiw. Ah, pakita ko lang sa inyo. Ayan. Ayan ang yung sisiw natin. Ah, labing apat yung napisa. Ayan. Ah, lipat na natin to sa ano, ah, lalagayan ng ano, sisiw. Ayan po yung nakaraang napisa, ayan. Tapos ito yung ano din, ah, lilipat natin sa lagayan diyan. Diyan natin ilalagay. Liwat na kuan na lambuhon ni ba na ito man eh. Lambuhon ni ito mo. Anak na tunay kuan. Ito lang mga igsoon na to lambuhon nga gipalit ba.
Dah, pistol. Yawa na. Diyan na diyan. Ano sa mga tubig? Kay buot.
Ang red cell po ay tumutulong sa manok na may anemia at saka kulang po sa iron. Uh, papakita ko sa inyo uh, yung paano gamitin tong red cell. Ayan. Uh, ang red cell po uh, ginagamit sa pagkukondisyon. Uh, yung iba is hinahalo po sa pagkain. Uh, yung iba naman uh, pinapatak lang uh, direkta sa bibig ng kinokondisyong manok. Uh, itong red cell, pwede rin tong gawing pang maintenance. Uh, ito, eh, halo muna to sa, no, sa tubig, sa isang uh, galong tubig. Uh, halo to, uh, dalawang kutsarita. Halimbawa ito, dalawang kutsarita, lagay mo dalawang kutsarita. Tapos, uh, pasok nyo sa butas, dalawang kutsarita. Tapos halo nyo sa tubig. Yan yung gawin nyo, ano, painom nyo sa manok nyo, uh, gawin nyo maintenance yung red cell ito. Pero, dalawang beses lang kayo magpapainom sa isang linggo kasi uh, pag na-overdose ng ano, iron yung manok nyo is pangit yung kalalabasan. Imbes na maging maganda yung uh, performance ng manok, eh yung balik katawan nila is parang nabibigatan kasi uh, yung kanilang baga is medyo uh, magkakaroon ng diferensya kasi nasobrahan po sila sa iron. Ngayon, ang paggamit po nitong ano, red cell is kalimitan uh, pinapatak sa bibig.
Uh, pitong beses po pinapatak sa bibig yung uh, ganito, red cell. Pinapatak ko to sa bibig. Tapos uh, yung iba is hinahalo po sa pagkain. Uh, pitong patak din sa pagkain na ano, hinahalo. Per head po yon. Bawat isang manok po yon, pitong patak po yung gagamitin natin. Ang red cell po, uh, tumutulong po sa mga manok na may ano, may anemia at saka kulang po sa iron. Uh, yung iron po is yun po yung nagdadala ng oxygen sa malaman ng manok para ma-convert into uh, energy para maging malutong yung palo ng manok nyo. At saka yung paggamit nito, uh, pinapatak lang sa ano, sa bibig, uh, pitong beses lang po kada manok yung patakan nito. Tapos pwede rin ihalo sa pagkain, uh, pitong beses din patak sa ano, sa sa pagkain. Halimbawa ito yung ano, uh, pagkain, patakan ng pitong beses, tapos yun po yung pagkain sa manok na kinukondisyon nyo. Bawat isang manok po, uh, pinapatakan po ng pitong beses. Ah, uh, yung paggamit nito po is may limitasyon po. Uh, kailangan po ninyo ano, seventy-six na patak lang ang kailangan sa manok na kinukondisyon nyo. Halimbawa is twenty, twenty-one days conditioning is, ah, bali, tingnan nyo kung anong araw uh, tatapat yung laban. Tapos, yung panghuling araw is huwag nyo nang painumin ng red cell. Ah, uh, kano yung bahala kung anong, anong gusto nyo gawin sa pagpatak nito. Uh, daily ba or alternate nyo yung ano, pa, painom nito. Kasi pag nasobrahan po sa ano, sa iron yung manok nyo na, na ito painom ng red cell, eh magiging pangit po sa manok kasi yung manok nyo is may magiging diferensya po sa kanilang baga. Eh po ito, uh, itong red cell to, uh, bago lang to, ayan, di pa nabuksan. Ayan, oh. May laman pa yan. Di pa natin nabuksan, baka isipin nyo, uh, ano ko lang, uh, ginawa ko lang, uh, walang laman na ginagamit ko pangpatak. Pero, ito talaga, binili ko, uh, pakita ko lang sa inyo kung paano gamitin yung uh, red cell. Kasi kalimitan kasi, uh, hindi naman gumagamit ng red cell kasi uh, di na alam kung paano gamitin yung red cell. Kasi pag di mo tama, talaga alam kung paano gamitin to is magiging pangit po performance ng manok nyo. Ayon pag ano, uh, pag gumamit ako nito sa pagkukondisyon, uh, halimbawa twenty-one days, uh, yung pang twenty-one days is yun yung araw ng laban is uh, bumibilang po ako pababa. twenty-one days, hindi po tayo magpapa, ano, magpapainom ng red cell o magpapahalo ng ano, red cell sa pagkain nila. Uh, twenty days, yon, uh, yung pagkain nila or pinapatak na lang sa bibig. Kasi pag hinalo sa pagkain, hindi naman lahat ng hinalo sa pagkain na red cell eh ma ma-intake ng manok. Kaya mas maganda ipatak na lang sa ano, sa bibig ng manok.
Ah, tapos twenty, twenty days, tapos sa nineteen hindi ka na ano, ah, hindi ka magpa, magbibigay ng red cell. Sa eighteen ka na magbibigay, tapos bilangin mo pababa. Kung ano yung pinaka ano, ah, pang labing isang araw na pag-alternate mo sa pababa, pababang bilang, ah, doon ka magsisimulang magpainom. Siguro, ah, unang araw pa lang na ano, pagkukondisyon nyo is ah, painom, ah, painumin nyo agad ng ano, ah, red cell para maging ah, ma-adapt nila agad yung ah, iron na pumasok sa katawan nila para hindi sila magulat sa parating na mga araw na nagpapainom kayo nito. Para first day pa lang, ah, mare, matatanggap na ng katawan nila na may pinasok na iron sa kanilang katawan. Tapos ano, ah, eto gawing maintenance. Yung paggawa ng maintenance ito is ganong yung nasabi ko kanina na hinahalo sa isang galong tubig, ah, dalawang kutsarita lang hinahalo dito sa isang galong tubig. Tapos yun yung gawin yung painom sa mga manok nyo. Yun yung painom nyo. Pero sa isang linggo, dalawang beses lang kayo magpapainom para hindi ma-overdose ng ano, iron yung manok nyo. Kasi ah, baka magkaroon pa ng diferensya yung manok nyo sa baga. Kasi ah, kalimitang tinatamaan kasi pag sobra sa iron is yung baga po. Ah, madaling hingalin po yung manok nyo. Tapos ah, parang mamamaga yung bag ng baga niya. Kaya huwag nyo pong i-overdose sa paggamit ng red cell.
Isang taka lang ng ano, lagayan ng tawas. Yan. Itong ginagamit ko is Enerton lang to. Ah, ito yung pa-maintenance na pakain sa manok ko. Tapos lagyan natin ng ano. Yan. Red cell. Pakita ko sa inyo kung paano uh, ilagay yung red cell dito. Ayan, uh, tigi, tigi, pitong patak. Ayan. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Isa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ayan po, tagpitong patak lang po yung lagay natin. Tapos haluin na lang natin.
Maganda kasi uh, sa bibig lang, painom na lang natin. Ito yung pinakain natin na may uh, red cell. Tsaka ito, anim sila. Ayan. Tsaka yung apat na yun. Nandun. Apat. Uh, hindi natin nila pwede painumin ng tubig na may halo ng red cell kasi uh, marami ng iron yung nabigyan natin sa kanila. Kaya yung papainumin na natin ng tubig na may red cell is yung hindi natin pinakain ng patuka na hinaluan ng red cell. Na kulay ng tubig. Yan. Medyo manilaw-nilaw. Yan. Sila na yung papainumin natin ng red, uh, tubig na may red cell. Yan. Eh, wait lang. Ito dapat painumin natin tong mga stag natin. Yan. Inom. Ayan.
Ah, yun po yung ano, ah, paraan natin sa paggamit ng red cell. Ah, ewan ko lang sa inyo kung paano nyo gamitin yung red cell. Basta yung paggamit ko is alternate po para sumakto po sa pitong ani, pitong anim na patak yung paggamit ng red cell. Kasi pag nasobrahan is iron overdose, pangit na po yung magiging kalalabasan nun. At saka bago tayo magtapos ating video, eh, shout out muna tayo kay Noel Legaspi, Arvin Talaga, John Wilfred Kexto, Nonoy Tri- Torino, uh, Randy Lopez, at saka kay Raymond Tamayo. At saka kung bago ka pa sa ating channel, eh, mag-subscribe na, click yung bell button para update ka sa ating mga bagong video na lalabas. Uh, ikaw na rin pa nakapag-subscribe, eh, mag-subscribe ka na para malaman mo kung pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod. Bye-bye!